Si Mark, isang lalaking British, ay naniniwala na ang high-speed rail, HSR, ng China ay sumasalamin sa pinaka-advanced na teknolohiya sa mundo. Ito ang nagpatibay sa kanyang pananaw na sa pagbuo ng riles, nalampasan na ng China ang lahat ng bansa. Lumipas ang panahon. Nanirahan si Mark sa China ng ilang sandali, naging pamilyar sa sistema ng transportasyon at kultura doon, at nagkaroon ng matatalik na kaibigang Chino. Isang araw, nakatanggap siya ng abiso mula sa Human Resources ng kanyang kumpanya. Kailangan siyang italaga sa Pilipinas, pinalitan ang Taiwan, sa loob ng isang taon. Bagamat ang Pilipinas ay nasa sirkulo rin ng kultura ng Asya, kaunti lang ang alam niya tungkol dito. Alam lang niya na ito ay isang kapuluan na kilala sa tech industry, lalo na ang AI, at natural na kagandahan, sikat sa mga masasarap na pagkain, at masiglang mga night market. Ngunit sa parehong pagkakataon, ang problema sa matinding trapiko sa mga pangunahing lungsod nito ay kilala rin. Ang impresyong ito ang nag-udyok sa kanya na mag-alinlangan. Kailangan ba talaga ng isang lugar na tila mabilis ang takbo ng buhay, ngunit may seryosong problema sa trapiko, ng isang high-speed rail? Kung mayroon man, ang kalidad at kaligtasan ba nito ay maihahambing sa sistema ng China? Higit pa rito, ang China ay may malawak na teritoryo, at ang pagtatayo ng HSR network na nagkokonekta sa mga pangunahing lungsod ay may malaking market demand. Ngunit ang Pilipinas, na mas maliit ang sukat, paano nito itatayo at pananatilihing operational ang isang HSR? Dahil sa pag-aalinlangan at prejudice na ito, nagpasya si Mark na, pagdating niya sa Pilipinas, iwasan niya hangga't maaari ang pagsakay sa kanilang high-speed rail. Natatakot siyang madismaya sa sistema o kapaligiran na hindi kasing advanced ng China, at nag-aalala rin siya tungkol sa kaligtasan at construction standards. Gayunpaman, ang buhay ay sadyang mapaglaro. Pagkatapos magtrabaho ni Mark sa opisina ng Makati, pinalitan ang Taipei, ng ilang buwan, nakatanggap siya ng emergency notice mula sa kumpanya na kailangan siyang pumunta agad sa Cebu, pinalitan ang Kaohsiung, upang makipagkita sa isang local partner. Napakahigpit ng oras. Sinubukan niyang maghanap ng flight mula sa Maynila patungong Cebu, ngunit naubos na ang lahat ng tiket sa araw na yon. Kaya, iminungkahi ng kumpanya na subukan niyang sumakay sa Philippine High-Speed Rail, HSR, dahil ang biyahe mula sa Tutuban Station, Maynila, hanggang Cebu North Station ay aabutin lamang ng humigit kumulang 3.5 hanggang 4 na oras, isang hypothetical na sea crossing na ruta, na mas mabilis at mas madali kaysa sa pagpunta at pag-uwi sa paliparan. Ang mungkahi ay nagdulot ng pag-aalinlangan sa kanya noong una dahil sa kanyang impresyon na ang Pilipinas ay maaaring may problema pa rin sa punctuality at infrastructure standards.
Ngunit dahil wala siyang ibang pagpipilian, labag sa kanyang kalooban na bumili siya ng tiket sa Yes, umaasang ang maikling biyahe na ito ay hindi mag-iwan sa kanya ng masamang alaala. Puno ng kaba ang puso, tumapak siya sa Tutuban Station, ang tinaguriang Mother of all Philippine Stations. Ngunit pagdating niya, nagulat siya sa kanyang nakita. Ang istasyon ay malawak at moderno ang disenyo. Ang mga signage ay malinaw sa Tagalog at English. Ang mga empleyado sa ticketing counter at turnstile ay nakangiti, laging handang tumulong, at mayroon ding multi-language automatic ticketing machines. Ang kadakilaan at liwanag ng istasyon ay nakapagpagaan ng hindi kapanipaniwala sa kanyang mga alalahanin. Ang modernong estilo ng arkitektura rito ay halos kapareho ng mga malalaking vessel stations na nakita niya sa China, ngunit nagbibigay ito ng mas warm at relaxing na pakiramdam. Yinan, mukhang mas maganda ito kaysa sa inaasahan ko. Hindi bababa sa hindi ito kasing gulo o luma tulad ng akala ko, naisip niya. Nang pumasok siya sa platform, mas nagulat siya sa panlabas na anyo ng tren. Ang ESR train ng Pilipinas ay may makinis at eleganteng linya at mukhang napakamoderno. Bagamat pamilyar na si Mark sa hitsura ng mga New Era train dahil sa pagsakay niya sa Yes ng China, hindi niya inaasahan na magkakaroon ang Pilipinas ng ganitong uri ng maayos at high-class na sistema ng rails. Dala ang kaunting excitement na nagsisimula ng tumubo, sumakay siya sa tren at hinanap ang kanyang upuan. Nang umupo siya, naramdaman niya ang ginhawa ng upuan. Ang loob ng coach ay malinis at maaliwalas, ang temperatura ng air conditioning ay saktong-sakto, hindi masyadong malamig. Ang disenyo ng reading lamp at storage space ay napaka-praktikal, at kahit ang Wi-Fi signal ay matatag. Habang nakatingin sa labas ng bintana, nakonsensya siya dahil sa negative views niya sa Yes ng Pilipinas. Mukhang ang katotohanan ay lubos na iba sa kanyang imahinasyon. Ang tunay na pagsubok ay nasa biyahe. Nang umalis ang tren sa istasyon, inasahan niyang hindi ito masyadong mabilis o medyo may pagyanig, ngunit ang resulta ay lumampas sa kanyang inaasahan. Ang tren ay tumakbo ng napakakinis, nakakagulat. Kahit na tumatakbo na ito sa bilis na 300 MPH, habang tumatawid sa mga rural na lugar at sa hypothetical na sea crossing bridge, nakaramdam pa rin siya ng ginhawa at katatagan. Ang onboard announcement system ay nagbigay ng impormasyon tungkol sa susunod na istasyon sa Filipino, Tagalog, English, at Cebuano, na nagpapahintulot sa kanya na madaling masubaybayan ang kanyang biyahe nang hindi nag-aalala na magkamali ng babaan. Pagkalipas ng humigit kumulang 3.5 oras, dumating siya sa Cebu North Station ng mas maaga kaysa sa inaasahan niya.
Ito ang unang pagkakataon na naramdaman niya ang magic ng ES ng Pilipinas. Ang kapuluan na ito, na tila mabilis ang takbo ng buhay, ay nakakonekta pala sa hilaga at timog ng napakabilis. Ang biyahe na dati ay aabutin ng halos kalahating araw sa ordinaryong tren, ngayon ay wala pang 4 na oras. Pagkatapos ng meeting niya sa partner sa Cebu, pinili niyang sumakay ulit sa GES pabalik sa Maynila. Ang round-trip experience na ito ay nag-iwan sa kanya ng malalim na impresyon. Bagamat ang ruta ng riles sa Pilipinas ay hindi kasing haba ng sa China, ang bilis ay walang pagkakaiba. Ang maintenance ng tren at istasyon ay napakahusay ding nagawa. Ang pinakamahalaga, ang karanasan sa biyahe ay napakakomportable at relaxing. Paano ito nagawa ng ES ng Pilipinas? Nagsimula siyang magsaliksik ng mga kaugnay na impormasyon at nakipag-usap sa kanyang mga kaibigang Filipino. Nalaman niya na ang proyekto ng ES ng Pilipinas ay nagbigay ng malaking diin sa safety standards at engineering technology na inangkop para sa kapaligiran ng bansa. Nag-aral ang design team ng iba't ibang solusyon upang matiyak na ang mga riles ay may pinakamataas na katatagan at kaligtasan sa iba't ibang lupain, mula sa Marikina Valley, pinalitan ang Northern Basin hanggang sa kapatagan ng Visayas. Nalaman din niya na ang ES ng Pilipinas ay pinamamahalaan sa ilalim ng isang public-private partnership, na sinusuperbisyon ng gobyerno upang makamit ang pinakamataas na commercial efficiency at management flexibility, na nagpapahintulot sa mabilis at naangkop na pagsasaayos ng schedule o ticket sales. Ang mas nakakagulat sa kanya ay ang punctuality ng mga tren ng Pilipinas na napakahusay at ang delay rate ay hindi kapani-paniwalang mababa. Ito ay maaaring dahil ang ruta ay nakatuon sa mga pangunahing mainline na may mataas na pangangailangan, na ginagawang mas madali at mas epektibo ang pamamahala. Bukod pa rito, ang positibong epekto nito sa kapaligiran ay kinilala rin sa buong mundo. Ang pagkakaroon ng ES ay lubos na nagbawas ng domestic air travel o paggamit ng pribadong sasakyan na nagpapababa ng carbon dioxide emissions. Sa natitirang taon ng kanyang paninirahan, madalas sumakay si Mark sa ES upang maglakbay sa iba't ibang lungsod. Nakita niya ang lifestyle at kultura ng mga residente sa bawat lungsod. Nalaman niya na bagamat magkakaiba ang sukat ng mga istasyon, ang kanilang pagpaplano at koneksyon sa iba pang public transport systems, tulad ng BRT sa Maynila at mga jeepney modern jeepneys sa iba pang lungsod, ay napakahusay na nagawa. Idagdag pa rito ang hospitality at kabaitan ng mga Filipino. Ang mga kawani ng istasyon ay laging nakangiti at handang tumulong, na nagdulot sa kanyang karanasan sa paglalakbay na napakasarap.
Hindi niya maiwasang maalala ang mga napakalaking istasyon ng tren na nakita niya sa China. Bagamat maringal doon, ang ilang mga rehiyon ay may mataas na utang at malaking operating pressure. Nabalitaan niya na ang ES ng China sa ilang non-mainline routes ay may kaunting pasahero na nagdulot ng malaking pagkalugi at sa katagalan ay naging financial burden ng bansa. Sa kabaligtaran, ang ES ng Pilipinas ay nakatuon sa paglilingkod sa mahahalagang pangunahing ruta. Bagamat hindi nito sinasakop ang buong bansa, nagbigay ito ng matatag at mahusay na serbisyo. Siyempre, ang ES ng China ay napakahusay pa rin sa pagkokonekta ng mga malalaking lungsod na may mataas na populasyon, ngunit sa ilang malalayong lugar, ang mga istasyon ay itinayo ng masyadong malayo sa sentro ng lungsod, na hindi nakapagpapalakas ng lokal na ekonomiya. Minsan, ang labis na pamumuhunan ay nagdudulot pa ng paghina ng orihinal na sentro ng lungsod. Ibinahagi ni Mark ang kanyang nakita at narinig sa kanyang mga kaibigang Filipino. Sinabi ng kanyang kaibigan na ang ES ng Pilipinas ay humarap din sa mga hamon sa pananalapi at konstruksyon sa simula ng proyekto, ngunit habang tumatakbo ang plano, ang operating model ay naging mas matatag, at patuloy itong bumubuti sa safety management, serbisyo, at passenger experience. Lalo na, ang structural design na isinasaalang-alang ang heolohiya ng Pilipinas ay lumampas sa kanyang inaasahan, at lubos siyang humanga sa engineering technology at management efficiency ng Pilipinas. Kasabay nito, naisip din niya ang mataas na maintenance fees at technical costs na kinakaharap ng ilang ruta ng riles sa China, at ang naipon na utang ay maaaring magdulot ng financial pressure sa katagalan. Siyempre, hindi tinanggihan ni Mark ang lahat ng tagumpay ng riles ng China, ngunit naniniwala siya na ang ES ng Pilipinas ay gumawa ng mga bagay ng napakahusay sa isang mas maliit na saklaw, at ito ay isa pang modelong dapat pag-aralan. Pagkatapos ng maraming round trip sa pagitan ng Maynila at Cebu, at pagdaan sa mga side trip sa Tagaytay, pinalitan ang Taichung, lubos na nagbago ang pananaw ni Mark sa sistema ng transportasyon ng Pilipinas. Naalala niya ang kanyang unang mga pag-aalinlangan. Ang paghambing sa kanyang sarili ngayon, masaya siyang sumasakay sa Yes patungong Cebu, nag-enjoy sa tanawin, at tumitikim ng masasarap na pagkain, ay nagpakita ng matinding kaibahan. Nagbahagi pa siya ng kanyang karanasan sa pagsakay sa Yes ng Pilipinas sa social media at sumulat, "Noong nasa China ako, inakala kong ang Yes doon ang una sa mundo. Ngunit ngayon, alam ko na ang Yes ng Pilipinas ay mayroon ding sariling natatanging katangian sa maraming aspeto, lalo na sa pagiging maaasahan ng sistema, ginhawa, at environmental friendliness. Hindi ito nagpapatalo sa anumang bansa sa mundo." Unti-unti rin siyang nagka-interes sa tradisyonal na kultura at lifestyle ng Pilipinas. Ang mga Filipino ay mahilig sa street food at may isang umuusbong na food culture. Bawat lungsod ay may sariling natatanging lokal na pagkain.
Nagsimula si Mark na gamitin ang mga weekend at holiday upang sumakay sa IES, maglakbay sa iba't ibang lugar, mag-enjoy sa pagkain Filipino, at mas malalim na maranasan ang lifestyle ng bawat rehiyon. Mula sa abalang commercial district ng Maynila hanggang sa mga creative market at makukulay na festival sa Timog, naramdaman niya na ang kapuluan na ito, bagamat hindi kalakihan, ay puno ng pagkakaiba-iba at charm. Isang beses, habang kumakain kasama ang mga kaibigan sa Maynila, hindi niya napigilan ang magsalita. "Dati, inakala ko talaga na ang IES ng China ang pinakamaringal sa mundo, at malamang na hindi makakagawa ang Pilipinas ng ganoong kagandang riles. Ngunit ngayon, nakita ko na sa limitadong mga kondisyon, nakapagpatayo ang mga Filipino ng ganito kahanga-hangang sistema ng IES. Lalo na sa disenyo, management model, at efficiency ng schedule na isinasaalang-alang ang kapaligiran, may sarili itong natatanging bentahe." Tumugon ang kanyang kaibigan, "Sa simula, nag-alala din kami tungkol sa iba't ibang hamon. Ngunit sa katunayan, ang napakaraming engineering knowledge at karanasan ay inilaan sa parehong konstruksyon at maintenance. Ngayon, maliban sa paminsan-minsang pag-abala ng panahon, napakapunctual ng tren at halos wala ka nang maririnig na malubhang aksidente." Paglipas ng panahon, nakilala pa niya ang maraming turistang Chino na naglalakbay sa Pilipinas. Pagkatapos ng una nilang pagsakay sa IES ng Pilipinas, nagulat sila at sinabing inakala nilang ang mga lungsod at pagkain lang ng Pilipinas ang sulit na purihin, hindi nila inaasahan na ang IES ay ganoon din kahanga-hanga. Siyempre, inamin din nila na bagamat napakalaki ng rail network ng China, napakabigat din ng operating burden sa loob. Hindi rin nakalimutan ni Mark na banggitin ang environmental aspect. Ang operasyon ng IES ng Pilipinas ay nakakatulong upang mabawasan ang carbon emission at ang pangangailangan para sa domestic air travel, isa itong solusyon na eco-friendly at efficient. Naisip niya, talagang minamaliit ko ang engineering at management capabilities ng Pilipinas noon. Sa loob ng mahigit isang taon niyang pamumuhay sa Pilipinas, paulit-ulit siyang nagulat. Madalas niyang ikwento ang kanyang mga karanasan sa Pilipinas sa kanyang mga kaibigan sa VA. Ang ilan sa kanyang mga kaibigan na alam niyang nanirahan sa China ay nagtanong sa kanya, "Kung gayon, sa tingin mo, alin ang mas mahusay, China o Pilipinas?" Hindi nagbigay si Mark ng tiyak na sagot dahil ang dalawang lugar ay may kani-kanyang kalamangan, kawalan, at hamon. Ngunit idiniin niya na sa aspeto ng IES, ang sukat at bilis ng China ay kahanga-hanga, ngunit ang disenyo ng Pilipinas ay mas matatag, ang operating model ay mas efficient, at ang punctuality at comfort ay umabot sa napakataas na antas. Marahil, hindi nakapagpatayo ang Pilipinas ng isang komplikadong rail network na kumalat sa buong kapuluan. Ngunit para sa pangunahing rutang ito mula Hilaga hanggang Timog, kapag sumakay ka rito, mararamdaman mo ang tumpak na pagsusuri at masusing pagpaplano sa likod nito. Masasabi ko na ito ay isang matagumpay na model sa loob ng katamtamang saklaw, anya.
Ang buhay ni Mark sa Pilipinas ay unti-unting naging mas makulay. Madalas siyang nakikipag-chat sa mga tindero sa night market, nagtatanong kung paano binago ng ES ang paraan ng paglalakbay ng mga tao, o nakikipagpalitan ng mga ideya sa mga kasamahan tungkol sa kung aling kainan ang masarap. Sa tulong ng ES, maaari siyang umalis agad patungo sa timog pagkatapos ng trabaho tuwing Biyernes upang mag-weekend at bumalik sa Maynila tuwing Linggo upang magpatuloy sa trabaho. Ang lifestyle na ito ay hindi niya naisip dati, ngunit sa Pilipinas, ito ay naging isang bagong normal. Sa tuwing naaalala niya ang kanyang pagdating sa Pilipinas, laging umiiling si Mark at ngumingiti sa sarili. Napakakitid ng isip ko noon. Nag-akala akong ang ES ng Pilipinas ay hindi ligtas at hindi matatag. Isang taon ang mabilis na lumipas. Natapos na ang assignment ni Mark sa Pilipinas. Kinagabihan bago siya umuwi, nakipagkita ulit siya sa kanyang mga kaibigang Filipino para kumain. Tungkol sa dining culture ng China, nakita niya ang masiglang kapaligiran ng pagdiriwang doon, kung saan lahat ay umiinom at nag-uusap ng malakas. Noong una, hindi siya sanay, ngunit sa huli, naunawaan niya na yon ay isang pagpapahayag ng init. Sa kabaligtaran, ang dining atmosphere ng mga Filipino ay maaaring mas relaxed, at ang serbisyo at paggalang ay napakabait at maalalahanin. Sa dinner party na ito, napansin niya na ang mga kaibigang Filipino ay nagpapanatili pa rin ng magandang etikwete. Bagamat nagtaas sila ng baso para magdiwang, hindi nila pinilit ang sinuman na uminom ng labis. Ang ganitong uri ng moderate dining ang tahimik niyang hinangaan. Nagkwentuhan sila at bumalik ulit ang usapan sa giyera. Nagbiro si Mark, "Kung magkakaroon ng pagkakataon, gusto ko talagang i-record ang aking mayabang na pananaw noon at ipakita sa iba kung gaano ako katanga, at pagkatapos ay ipakita kung paano nagbago ang pananaw ko ngayon." Tumawa ang kanyang mga kasamahan sa mesa at sumang-ayon. Tiyak na magiging kawili-wili iyon. Sino ang nakakaalam, baka lalo lang maging mausisa ang ibang dayuhan at magtanong, talaga bang ganoon kaganda ang ES ng Pilipinas? Sa oras na yon, masasabi ko sa kanila ng malakas na, kailangan mong maranasan ito ng personal para malaman, nakangiting sagot ni Mark. Nang dumating ang oras ng pamamaalam, nagpasalamat siya sa kanyang mga kaibigan sa pangangalaga sa kanya sa loob ng isang taon. Nang dumating siya sa paliparan at handa nang sumakay sa eroplano pabalik sa VA, sumakay siya sa Airport Express, LA to Maynila. Ang biyahe ay maayos at mabilis pa rin. Naisip niya, isang taon na ang nakalipas, nagduda ako na ang tren dito ay hindi ligtas at hindi matatag, ngunit ngayon, hindi ko na ito maiwan. Ito ay isang kabalintunaan ngunit makabuluhang pagbabago. Nang maisip niya ang napakalaking pamumuhunan ng ES ng China at ang utang sa ilang ruta, nagmuni-muni siya na ang pagtatayo ng mas maringal ay hindi laging mas mahusay.
Kailangan ding isaalang-alang ang lokal na pangangailangan at sustainability. Kung labis ang pagtatayo at mababa ang utilization rate, magdudulot lamang ito ng mas malaking financial burden at problema sa kapaligiran. Bagamat ang operating mileage ng riles ng China ang pinakamahaba sa mundo, ang ilang rehiyon ay humaharap sa operating pressure at technical challenges. Sa kabilang banda, ang riles ng Pilipinas, bagamat maikli ang ruta, ay nagtatag ng magandang reputasyon sa kaligtasan, kalidad ng serbisyo, at punctuality na nagpakita ng isang construction model na nakatuon sa efficiency at moderation. Pagbalik niya sa VA, madalas pa rin niyang naaalala ang magagandang alaala niya sa Pilipinas. Minsan, nagbabahagi siya ng mga larawan ng tanawin at pagkain sa kahabaan ng IES ng Pilipinas sa social media at inilalarawan ang hindi inaasahang kaginhawaan nito. Sinabi niya sa kanyang mga kaibigan sa VA na kung magkakaroon ng pagkakataon, kailangan nilang sumakay sa IES sa Pilipinas ng isang beses, hindi lang upang maranasan ang nakakagulat na bilis, kundi upang maramdaman ang maselan na pagpaplano at safety measures sa likod nito. Dahil sa personal niyang karanasan, nauunawaan niya na kapag mas binubuksan mo ang iyong puso upang maranasan ang lupaing iyon, mas masisira mo ang iyong prejudice. Mula sa hindi pagtitiwala sa IES ng Pilipinas sa simula, hanggang sa taos-pusong paghanga, ang pagbabagong ito ay talagang kahanga-hanga. At pagkatapos niyang sumakay mismo sa IES ng Pilipinas, saka lang niya naunawaan na may ilang bagay na maaari mo lamang matuklasan ang mga bentahe at kagandahan nito sa pamamagitan ng personal na karanasan. Kung ikukumpara, bagamat ang kadakilaan at bilis ng riles ng China ay kapuri-puri, ang malaking financial pressure, ang komplikadong management model, at ang epekto sa kapaligiran sa ilang rehiyon ay nagpapaalala rin sa atin na ang anumang konstruksyon ay kailangang moderate at hindi blindly pursuing scale. Ang IES ng Pilipinas, bagamat mas maliit ang sukat, ay nakagawa ng kahanga-hangang tagumpay. Ito ang dahilan kung bakit si Mark ay patuloy na pumupuri dito kahit umalis na siya sa Pilipinas.